Hindi.
Di ba hindi niya napapanood ni Dodo?
Bagay.
Sino?
GELO driver.
Uy, Lo!
Chong.
Kuya nga mo dito!
Sino yan?
Chong, si Kalabaw nagpapatid eh. Ayoko nga eh.
Tits, papatid mo na ako kay GELO kasi si Kernel eh. Takay na dinadala ko sa ano, hotel. Hindi ako yun.
Tapos, kahapon, Chong, pumunta yun sa baro.
Ah.
Hindi, uwian namin yun. Tapos sinundo ako ni Kernel.
Eh kahit na, ganyan ba matinong estudyante? Uy, Kalabaw, ikaw naman kung magpapasuyo at ayusin mo ha.
Sa bar. Oo, nakisuyo ako sa kanya na maayos.
Galit nga, Chong, nakisuyo ba, may nakikisuyo bang galit?
Kanino to?
Di ko lang, Chong. Binigyan niya lang sa akin, sabi niya, drive mo to.
Doon, sa kapitbahay lang yan.
<laughs> Uy! Gago, mahiya kayo, kalabaw.
Wow. Kalabaw.
Close ko naman yun eh.
Lo,
Tinatak
Tara na.
siguraduhin mo ha sa eskwela mong dalhin yan ha.
Oh, Chong, sa eskwela.
Ibaba mo mismo doon, tapos pagbaba nyo doon, ipasok mo doon agad sa ano, sabihan mo yung guard na huwag palabasin hanggat hindi pa nila oras.
Oo. Uy, kuya! Ano ba?
Tangina kasi kinagat ako eh.
Saan ba tayo papunta?
Ulit eh.
Anong kinukuha niyo dyan?
Saan ba tayo? Doon nga sa camp eh. Papakilala kita kay ano, kay 150, kay Sob.
Sino naman yun?
Kapatid ko, gunggong.
Kapatid namin. Hindi ba kilala yun?
Hindi.
Di ba hindi niya napapanood ni Dodo?
Bagay.
Sino?
GELO driver.
Uy, Lo!
Chong.
Kuya nga mo dito!
Sino yan?
Chong, si Kalabaw nagpapatid eh. Ayoko nga eh.
Tits, papatid mo na ako kay GELO kasi si Kernel eh. Takay na dinadala ko sa ano, hotel.
Uy!
Doon ako hinatid, hindi sa eskwelahan.
Uy, Kalabaw, si GELO hindi driver to ha.
Hindi, nakisuyo lang ako sa kanya.
Ginising ako, Chong,
O, nakisuyo lang naman pala eh.
Ano ka naman ng teteng oh, nakikita mo nagpapahinga yung tao eh.
natutulog ako.
Hindi, nakisuyo lang talaga ako sa kanya kasi ayoko kay Kernel eh, nahabol nga ako kanina eh.
Uy, Kalab...
Ay, nakita ko yun, hinatid sa hotel ni Kernel. Ayan
Oo, di ba? Di
Oo.
oh.
ba, Virgin, natid ako.
Oo, napanood ko.
Oh, ngayon, anong ginawa mo sa hotel?
Wala, pumasok ako sa school, di ako pumasok doon.
Ano ang ginawa mo sa hotel?
Hindi ako dumiretso doon.
Hindi dumiretso.
Hindi, parang pinain ata ni Kernel.
Oy, Kalabaw.
Sabi may babae.
Kaya pala nung nakaraan nakita ko, paika-ika yung ano, yung lakad.
<laughs>
Hindi ako yun, uy!
Nako po.
Hindi ako yun.
Hindi ako yun!
Kahapon, Chong, pumunta yun sa baro.
Tarantado ka talaga.
Hindi, uwian namin yun, tapos sinundo ako ni Kernel.
Eh kahit na, ganyan ba matinong estudyante?
Ay, siya nga yung nagdala sa akin dun eh. Tsaka umuwi na ako nun. Hindi ako pumasok sa bar.
Uy, Kalabaw, ikaw naman kung magpapasuyo at ayusin mo ha.
Oo, nakisuyo ako sa kanya na maayos.
Galit nga, Chong, nakisuyo ba, may nakikisuyo bang galit?
Baluto, di ko naman...
O, tinan mo, tinawag mo.
Uy,
Nagmamadali po.
Tara na, Gelo.
huwag niyo na ano yung si Kalabaw.
Kanino ba sasakyan to?
Hindi pa nga ako.
Ah?
Ay no.
Tinanong namin di ako sa hiniram na ito.
Ikaw nang aram dito eh. Binigyan mo lang sa akin susi eh.
Uy, Kalabaw, kanino sasakyan to?
Kalabaw, baka mamaya.
Uy, di namin kinanap to ah.
Wala akong sinasabing kinarnap. Baka mamaya kung kanino, kanino to?
Di ko lang, Chong. Binigyan niya lang sa akin susi. Sabi niya, drive mo to.
Doon, sa kapitbahay lang yan.
<laughs> Uy, gago, mahiya kayo, Kalabaw.
Kalabaw.
Close ko naman yun eh. Okay lang yan.
Kahit na, nakakaya.
Alam mo na.
Eh sabi sa akin eh, pwede daw manghiram ng sasakyan eh. Hindi iniram ko na.
Uy, Kalabaw, wala kaming pakialam kung kanino to ha.
Wala naman ako magagawa eh.
Huwag mo lang idadamay si Gelo sa katarantaduhan mo.
Hindi, may lisensya naman yan eh.
Alam ko.
Uy, Carlo. Ay, ito si Carlo. Carlo, kaninong ano to? Kaninong sasakyan to?
Hindi ko po alam, wala po alam dyan.
Uy, ikaw ha.
Sinama lang po ako nito eh.
Kabago-bago mo pa lang, baka dikit-dikit ka kay Kalabaw ha.
Hindi po.
Uy, di ah.
Di po.
Ito nga, ba't ka ba kasi sumama?
Sinama lang ako.
Ah, atid lang ako ng school eh.
Lo,
Yatak mo.
Tara na.
siguraduhin mo ha sa eskwela mong dalhin yan ha.
Oh, Chong, sa eskwela ko.
Ibaba mo mismo doon, tapos pagbaba nyo doon, ipasok mo doon agad sa ano, sabihan mo yung guard na huwag
Oo.
Oh, Chong.
palabasin hanggat hindi pa nila oras ng uwian ha.
Uy, di naman ako nagkakating ah.
Uy, nung hindi.
Wala kaming sinasabing nagkakating ka o ano, Kalabaw.
Ako pa nagkakating.
Ang inaano lang namin, sayang yung pagkakataon na mag-aaral ka.
Kaya nga, hindi naman ako nagkakating ah. Oh.
Sige na, malilate na yan. Anong oras
Ah, malilate na
Ano kami, Chong?
na?
kami.
Ingat ka, Lo ha.
Balik ka agad ako, Chong.
Gold
Uy,
Nang teteng kayo.
ako.
Kalabaw, pumasok ka ha.
Papasok na ako, Bert. Mabuti-buti kayo estudyante.
Sige na!
Sige na, tara na.
Alis na kayo dyan.
Sige, ingat kayo. Ingat.
Chong.
Ano?
Tingnan mo, parang ang lambot pa ng gulong nila.
Tara na, pakilala natin ito si Kududong. Hindi kaya magkating yun?
Di ko nga alam eh. Wala naman tayo pakialam dong.
Hindi, si Gelo naman yung mga ano eh.
Hindi si Gelo. Hindi yun.
Di ba?
Siya.
Kilala ko si Gelo eh.
Sige. Uy. Pakilala ka namin kay Utol ha.
Oh, sige.
Huwag ka mahihiya ha.
Baka mamaya.
Baka mamaya ano yun ha. Okay, okay naman ba yun?
Tarantado kapatid ko yun. Ako bahala sa'yo dun.
<laughs> Sige na, tara.
Tara na. So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na napindutin ang bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga Chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 GCash sa limang katao lang yan mga Chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga Chong! Pew!